Oh, nagwawala na naman siya oh.
Natin ko ng isda to. Ang laki nito mga kabrits.
So yo, what's up mga kabibes? Good morning mga kabibes. Ngayon mga kabibes, tingnan naman, tingnan na naman natin mga kabibes yung lambat natin dito. Ayan oh. Ito, meron na naman mga kabibes. Ito, meron na namang sumabit oh. Ay. Grabe. Ayan oh. Oh, nagwawala na naman siya oh.
Natin ko ng isda to. Ang laki nito mga kabrits. Laki.
Oh. Grabe, laki nun. Grabe, laki nun mga kabibes. Putang ina, laki nun. Hindi na. Ito. May isa dito mga kabibes. Laki nung sumabit na yun mga kabibes. Saan kaya napunta yun? Kawala pa yun mga kabibes oh. Grabe, nakawala pa. Grabe tibing, laki tibe.